Okay, mga kamukil na. Magandang tanghali. So ngayon mga kamukil, episode two tayo sa ating uh, paggagawa ng second floor extension na yari sa tubular, no? So gaya na sabi ko, uh, lahat ng mga nagtatanong, hindi ako pwede magbigay sa inyo ng advice o idea hanggat hindi ko makikita yung sitwasyon ng mga tinatrabaho nyo. Kasi bawat trabaho natin mga kamukil, lalo na pagka mga second floor extension na yari sa tubular, kanya-kanyang sitwasyon, no, yung area na pinagtrabahuan natin. So itong ipapakita kong video mga kamukil, uh, ito rin yung sitwasyon sa trabaho namin dito. Okay? Alright, yung part one ng ating trabaho mga kamukil is nagpapasok ako ng channel bar, no? Isang channel bar lang muna yung pinasok ko kasi ito yung pinagkukunan natin ng reference, no? Sa bawat trabaho natin mga kamukil, laging tatandaan pag kukuha tayo ng reference, iisang part lang, no? Yung iisang part na yun, yun yung ating dadalhin palibot ang ating gagawin kapag ka second floor extension. Tulad nito mga kamukil, nagpasok ako ng una ng channel bar natin, ito yung pinaka-runner natin dito, no? So dahil dyan yung may solidong konkretong poste sa bahay na to, yun yung mga tinamaan ko ng ating uh, channel bar na runner. At syempre, kinukuha natin yung tuwid niyan, yung eskwala niyan. So ngayon mga kamukil, nang nakuha ko na, napatong ko na to, nalagay ko na to dun sa pinakaloob, uh, tagusto hanggang sa kabila mga kamukil. Dito ngayon tayo kukuha ng reference para sa mga parilya na yan. Yan. Napapansin nyo, itong part lang to hanggang dyan, papunta dyan dito sa harap, ito yung gagawa natin na second floor extension. So ito yung mahirap. O, minsan kasi pag gagawa ng second floor extension, may mga senaryo din na itong buong bahay. So dahil nalatag na natin to kapag buong bahay, dito tayo magkukuha ng reference lahat. Ililivel natin to palibot ng bahay. So sa akin mga kamukil, dahil dito sa harap, ito yung ililivel ko ngayon, papuntang harap. Palibot yan dito. Ayan, napapansin nyo, may mga parilya tayo nakatayo. So ngayon, yung pinaka problema mga kamukil, yung mga poste na nandito sa harap, hindi siya eskwalado, no? Ngayon, para makasiguro ako na hindi eskwalado, una kong ginawa, sinukat ko tong runner natin na channel bar papunta doon. Pareho naman yung distansya. Ganon din sa kabila, sinukat ko, pareho naman yung distansya. Ibig sabihin, itong bahay na to, nasa eskwalado. Ang differential lang dito, itong pader. Kasi itong pagtatayuan natin na second floor mga kamukil, yung poste nito, yung pinagkukunan natin ng pundasyon, pader to, no? So ngayon, yung pader natin wala sa eskwala. Bakit nasabi ko wala sa eskwala? Kasi doon sa pinakadulo mga kamukil, nasa three hundred thirty centimeters yung lapad niya. And then dito sa pinakadulo din, itong part na dito, nasa three hundred fifty siya. So magkano yung diferensya? twenty centimeters. Ngayon, paano natin makukuha yung eskwalado nito? Yun yung ipapaabot ko sa inyo mga kamukil. So kung napapansin nyo dun sa pinakadulo, Naglatag na ako ng tubular lang muna. Ilili-out ko siya sa pamamagitan ng tansi at tubular. Kapag uh, makuha na natin yung perpektong eskwala niya, saka natin sasalpakan ng mga uh, channel bar. Kasi channel bar yung ating ipapabuhat dito sa second floor. Lahat ng mga runner natin o girder natin dito sa baba, uh, channel bar yung gagamitin natin para mas matibay, walang uuga-uga yung flooring kapag aapakan natin. So ngayon, naglagay ako ng unang tubular doon. So ang ginawa ko dyan, mula sa runner na to, iniskwala ko yung tubular na yan. So iskwalado na yan, tubular, tubular na yan, papunta doon. So kailangan pag maglagay kayo dyan mga kamukil, nasa taas lang ng ating channel bar. Yan, dito lang siya ilalagay. Dito. Patong lang siya dito. Kasi uh, iskwalahin din natin. Uh, halimbawa doon sa kabila, so pinatong ko yung tubular dito, iniskwala ko siya papunta doon. Uh, para pag uh, salpak natin, hindi natin tanggalin muna yung tubular, isasalpak na lang natin dito yung channel bar natin. So yun po yung diskarte. So ngayon, paano natin magiging parehas to? So ngayon, gusto ko makita muna ng may-ari yung diferensya niya. Magkukuha ko ng eskwala dito mga kamukil kasi gusto niya mas malapad eh. Kaysa doon, kung doon yung susundan natin ng reference, malamang makukuha pa rin natin yung eskwala, diretso na sana to. Ngayon gusto niya mas makukuha tong malaki. So titingnan natin yung diferensya sa pader mula dito papunta doon. So gagawan ko muna muna mga kamukil ng layout na naka-nylon lang siya at tubular. Kapag uh, alin yung gusto niya, yun yung ipagpatuloy natin. At least yung mga nylon na yon, yung mga tansi na yon, yung mga tubular na yon, naka-eskwala na. So malalaman natin dito ngayon mga kamukil kung itong poste na nasa gitna, dalawa, uh, tatamaan ba ng ating eskwalado yan. Kapag uh, hindi makukuha natin yung squareness, so proceed tayo sa ibang plano kung paano natin uh, papatibayin itong second floor na to na makapatong pa rin siya sa mga poste na yan. Right, right mga kamukil, no? So ayan, na-layout ko na siya mga kamukil at napakita na natin sa ating kliyente at pinapili ko siya mga kamukil kung alin sa dalawa, tatlong layout ang ginawa ko yung magugustuhan niya. Mabuti no siya yung magdesisyon, no? Pero sa bandang huli mga kamukil, tinatanong niya pa rin ako kung ano yung mas maganda sa tatlo na to. Okay? So ganito lang mga kamukil, no? Naggawa muna ako ng pansamantalang mga runner natin gaya ng tubular. Pero hindi po yan yung ating ilalagay talaga. Channel bar yung ating gagamitin ng mga runner dito. So ngayon, tatlong layout yung pinili ko sa kanya, pinagpipilian. Unang-una, itong tubular to mga kamukil, naka-squareness to papunta doon, naka-eskwala yan. Mula dyan sa channel bar, naka-eskwala yan papunta dito. Kung napapansin nyo, malayo yung ating poste. Uh, hindi natin talaga mauurong to kasi una-una may pedestal. Pangalawa, yan talaga yung target ng poste doon sa baba, yung konkretong poste, yung existing na poste. So ngayon, mamaya natin pag-usapan kung paano natin yan, bakit malayo tong runner na to dito sa bandang gilid, no? Basta yun yung squareness niya. Yung squareness na din yan mga kamukil, yung channel bar, may reference tayo dyan kung bakit hanggang dyan siya, no? Kasi sinusunod natong, natin itong bakod sa kabila. Ayan, gusto niya magiging mangyari ito, firewall sa kanya dito. So ibig sabihin, kunin niya yung para sa kanya talaga. Dahil sa kabila, nakuha na din nila yung para sa kanila. So both side po, pantay yung ano dito. Kung gusto ni sir, mangyayari, ah, uh, firewall to dito. So una kong ginawa, kinuha ko muna yung squareness dito. Na na-squareness na siya, nag-weld ako. Kung nakikita nyo mga kamukil, nag-weld ako ng deform bar. Ayan o. Dahil kinapos yung poste natin. So ngayon, mula doon, dahil three fifty to, papunta dito, yung lapad niya, ginuhitan ko siya. Tinapat ko yung tansi dito, ayan, yung nakikita nyo. Iniskwala ko to papunta doon. Ayan, yung tansi na yon. Doon sa pinakadulo. Kita nyo may tubular din doon. O, naka-eskwala din po yan. Unang-una talaga natin gagawin yan. Kailangan sumusunod tayo lagi sa eskwala. Ngayon, nung na-eskwala ko na mula dito, kasi dito tayo kumuha ng reference sa three fifty. Yung ano dito, yung width niya. Ang nangyayari, lumabas doon sa poste na yon. Ayun. Lumabas doon ng twenty centimeter. So nung nakuha, nakuha, tinamaan na natin yung squareness mula sa three fifty dito, dahil dito tayo kumuha ng reference, ginuhitan ko doon at tinali ko yung tansi. Ngayon, pangalawa kong ginagawa, doon na naman ako nagkuha sa, ng reference sa dulo na yon, three thirty, o three hundred thirty centimeter. Tapos kinuha ko yung squareness doon, iniskwala ko yun papunta dito. So yung tama niya, ito. Nung kinuha natin yung reference dito mga kamukil, lumabas siya papunta dito ng twenty centimeter. Nung kinuha na naman natin ng reference doon, doon tayo nagkuha ng reference sa kabilang poste. Pumasok na naman siya papunta dito sa poste na to sa kabilang dulo. Mula dito, pumasok na naman siya ng twenty. Kung ano yung nilabas dito, ganun din yung pinasok dito. Kung napapansin nyo, lihis siya. Ayan o, mula dito. Yan, papunta sa poste natin. Lihis siya ng twenty centimeter. So hindi natin pwedeng i-force itong parilya natin na makapasok tong tansi o itong runner natin dito. Kasi mangyayari, babaluktot yung poste natin. Titingnan doon sa baba, papuntang taas, babaluktot. Kahit abulin natin ang palitada yan, hindi na makakaya yan. Napakalaki yung twenty centimeter. So, pangatlo kong ginawa mga kamukil, sinunod ko yung layout nitong una, itong pader talaga. So nakikita niyo yung mga parilya na yan, yan po yung talagang layout ng pader noon, no? So sa tingin ko parang hindi to na latidan ng tansi nung ginawa tong pader na to, o siguro nagalaw yung layout nila. Yun yung pangalawang reason kung bakit nagka o sumablay sa squareness itong pader na to. Ayan. Ngayon, ah, uh, nung kinuha ko na yung pangatlong layout mga kamukil, so mula doon, tinuwid ko yung mga poste doon sa dulo, yung parilya natin, hinulugan ko siya, pati ito hinulugan natin. Tapos, Sinunod ko yung layout ng pader. Sinunod ko yung layout ng pader. So ito mga kamungkil, yung ginawa ko na lang dito, yung parilya na lang yung tinutuwid ko. Hindi na natin pwede kunin pa yung squareness nito. Kasi talagang wala na sa squareness itong pader. No, ngayon, ah, kahit anuhin natin ito sa pag-eskwala, talagang hindi papasok yung eskwala dito. Kasi sa umpisa, yung pinaka-foundation natin sa baba, wala na sa eskwala. So, ah, dito sa una nating gawa, kinuha ko lang yung mga eskwalado-eskwalado niya talaga. So, kaya nag-layout tayo ng, nag-layout ulit tayo dito sa taas. So, nung nakuha na natin yung squareness niya, lumabas yung mga diferensya nung unang nagtrabaho. So, normal lang yan mga kamukila. Wala pong perpekto pagdating sa konstra-, trabahong konstruksyon. Talagang may mga error yan. Kukunti, no? So, ngayon, pinapili ko si kliyente dito kung alin sa tatlo. Oh. At sa huli mga kamukil, tinanong niya ako. At least in-explain ko sa kanya yung mga, ah, disadvantage at advantage nitong tatlong layout natin na kinukuha. So pinili niya mga kamukil itong pinakalas, itong nasa gitna. Sinusundan na lang namin itong pader. Pero sabi ko sa kanya, ah, hindi mahahalata na wala sa eskwela tong gawa natin kasi sinusundan natin tong wall ng bahay mo at walling ng pader mo. So doon to makikita kapag ka nag-flooring tayo. Makikita to yung diferensya nito. Pero huwag kang mag-alala kasi pagdating sa pagtatayo ng wall nito, doon ko rin siya babawiin. Kung ano yung allowance doon, kung ano yung width doon, magiging ganun rin yung width dito sa kabila. Halimbawa, diferensyado siya ng twenty centimeter kasi three thirty doon, three fifty dito. So pag lagay natin ng double walling sa loob nito, doon natin siya hahabulin na magiging pantay yung width sa loob mga kamukil, parehong pareho para, ah, hindi mahahalata na sumablay tayo. O, may diskar, ba, abangan nyo rin mga kamukil sa pinakadulo nitong trabaho na to, kapag magpo-flooring tayo, paano natin iparehas yung diferensya nito, di ba? Sa pamamagitan ng pag double walling natin. So ngayon mga kamukil, dahil napili niya na yung pangatlong layout natin, o sabi ko sa kanya, ang advantage lang makukuha natin dito, yung tibay. Kasi lahat ng mga runner natin nakapatong dito sa ating parilya. Ayan, pasok siya. Nakatungtong siya sa ating parilya. So yung tibay na hinahanap natin, ah, nandun. Kasi ah, papatong natin yung ating runner dito sa mga parilya na yan, tapos bubuhusan natin ng konkreto pababa. So yung sasalo ng ating second floor sa taas is matibay. O ganun din dito, pinatong natin yan sa mga existing na poste nitong bahay na to, yung runner na yan, so matibay siya. Ngayon ang tanong, kung ito yung susundin kamungkil, Kung ito yung susundin kamungkil, paano ba natin mapapatibay dito na makapatong to? So ang gagawin natin, unang-una malamang ganito yung style natin. Yung runner dito sa bandang gilid, ipapatong natin dito, tapos salpak tayo ng runner papunta doon. So hindi na po yan. Bali iba-iba yung style sa paglagay ng mga runner dito. Unang-una, <coughs> excuse me, ang ilalagay mong runner papunta na doon. Mauna yung paganyan, paglagay ng runner. Tapos hahabulin mo to. Yung dulo ng runner na ilalagay natin papunta dito, dito mo siya itatapat. Yan, dahil ito na yung guide natin, squareness naka-eskwala na to. So yung pinakadulo ng ating runner, ito yung ating tatapatan dulo na to, hanggang dito siya. So pag salpak, pag nakalagay na tayo ng runner pa ganyan, saka tayo maglagay ng runner na ganito. Papakain natin siya dito. Yun yung purpose nun. Pero iba pa rin yung tibay niya. Kasi nandito yung poste natin na konkreto. Ibig sabihin, parang nakakantilever na tong humahawak dito. So yung pinaka-proper sana nito, itong mga runner na to, ito, dapat ito yung nakapatong sa poste natin. Both side po yan sila. Yung runner natin papunta dito, yan, is nakapatong sa poste. Yung runner sana natin papunta dito, nakapatong din sa poste. Yun yung proper na pamamaraan. Pero dahil sa uh, house renovation tayo dito o second floor extension tayo dito, so kinakailangan mga kamukil yung matinding kalkulasyon, pag-iisip. Hindi basta-basta lang mapurma lang, okay na yan. Alalahanin natin, nasa taas na to at buhay yung nandito lagi. Kaya importante mga kamukil, yung tibay ng ating gawa at quality. Yun yung pinakamahalaga. Right? Bukas mga kamukil, abangan nyo naman yung uh, pangatlong episode ng ating trabaho dito. Thank you mga kamukil, maraming salamat.